Magandang hapon po, Ma'am Gemma. Bakit po kinuha yung inyong cellphone at motor ng inyong amo?
Kasalanan ko rin po kasi, sir.
Bakit po?
Nagamit ko po kasi yung pera, yung sales namin. Sinugal ko po sa online.
Naku po. So ang ginawa ng amo, ipinalit yung motor mo at saka cellphone bilang collateral.
Ko po yun. Opo. Opo.
Magkano yung sinugal mo?
Worth eleven thousand.
Yun yung pera ng amo mo na isinugal mo.
Opo.
Magkano yung motor mo?
Nasa eighty-five po yung ano.
Pati cellphone mo.
Yung cellphone po kasi, sir, bali, bagong utang ko po yun kay sa boss ko kasi nanakaw din po doon sa may mismong sa loob ng office po.
Magandang hapon po, Ma'am Christina. Nakapag-dispalko po ata siya ng pera sa inyo at uh, pinangsugal niya.
Mm-mm.
Tama ho.
Yes po, sir. Tama po.
And then sabi niya, yung motor daw niya, kinuha niya at saka cellphone. So kung magkano po yung dispalko, yun po siguro ang dapat ibalik at yung motor maibalik na rin sa kanya at cellphone.
Ganito, sir, ang nangyari. Una, nagsabi yung manager ko na na-hold up daw siya. So, yung first move na ginawa namin is pinapunta sa police station.
Mm-hmm.
So, sinamahan siya ng guard. Doon na, sir, na kumbaga, si police na po yung bahala sa investigation. Yun na nga na nalaman na gawa-gawa nilang lahat pala. Ngayon, dahil nga sa nangyari, kumbaga parang gusto ko siya maturuan ng leksyon sana. Yun lang naman yung purpose, sir. Sabi ko nga, dapat ikukulong eh. Kung ginawa, sir, para maturuan siya ng leksyon, ang ginawa ko sa kanya is yung damage na ginawa niya sa amin na madaling araw, just start ng eight P M to one A M yata kami natapos. Instead na cash, di ba, babayaran niya yung cash dapat. So, ang ginawa ko, ang motor niya muna parang collateral lang.
Sargento Ocampo, magandang hapon po, sir.
Po.
So nag-file ng false report itong si Ma'am Gemma, inaamin naman niya. Ano pong pagkasabi niya sa inyo?
Yes, sir. Ah, regarding nung sa oras po, mga around eight P M, pumunta po siya ron sa P C P, sa outpost po namin. So, nag-report po siya na hinold up daw po siya.
Mm-hmm.
So, kami, ma, ah, sir, na-alarma kami kasi hold up eh. So, pumunta agad kami ron, sir, para tingnan yung sitwasyon, backtracking. Kinausap po siya kung ano yung totoong nangyari. So, sa haba ng backtracking, sir, may mga ga-, nag-gather kami mga C C T V footage. Although, mali ron sa mga sinasabi niya, sir.
Mm-hmm. Okay.
So, nung nasa P C P po, sir, kinausap ko siya ng masinsinan. Sabi ko, ano ba talaga yung totoong nangyari? So, pinakwento ko po sa kanya. In story short, sir, ang lumabas talaga dyan, sir, is hold up me. Actually, sir, sinugatan niya pa yung kamay niya.
Ay, lang po.
Opo, sa kanang braso, na gusto niya kaming i-consider na lumaban siya, na hinold up talaga siya. So, habang iniimbestigahan ko po siya, sir, nakita ko kasi sa C C T V, meron siyang helmet.
Nanugat pa.
So, doon pa lang, sir, nag, nag-ano na ako, bakit may helmet na sa motor niya?
Okay.
Kasi yung way na papunta ron, sir, sa pinangyarihan, well lighted, sir, maliwanag doon eh. So, merong magkakaroon.
So anyway, gumawa kayo ng backtracking at nakita niyo po na talagang kasinungalingan lang yung pinile niya na reklamo, na, na report.
Opo, meron daw po sa kanya lumapit. Opo. Upon verification, sir, nakita namin doon sa helmet niya, nandun yung cellphone, pati yung pouch money.
Anong sugal nilaro mo, ma'am?
Sa Bingo Plus po, sa online.
Mali talaga yun.
So, adik ka sa Bingo Plus.
Di naman po sir, kasi nagawa ko lang nung gabing yun. Kasi nung una, marami po kasi akong pangangailangan. Sabi ko, baka manalo naman ako. Nag-cash in, nag-cash in po ako ng four thousand.
Naku po!
Eh, natalo po. Sabi ko, patay ako nito.
Mm.
Kasi alas sais na, alas sais ng gabi po, ginawa ko yun. Alas otso, mag-out na ako. Tapos, yung ginawa ko may five K, kinash in ko po ulit.
Oho.
Kasi natalo yung four K. Yun nga po, talo po ulit.
Nagbakasakali ka na manalo ka at lahat ng mga problema mo sa pera mawawipe out dahil sa sugal. Eh lalo ka nalubog, na diin. Itigil mo lang pagsusugal. Gaano katagal ka nagsusugal?
Yun nga lang po yung gabing yun po na grabe talaga yung gastos ko. Naglalaro naman po ako, pero konti-konti lang po. Nung gabi lang talaga ng...
Kita mo yan, ma'am, itigil mo yung pagsusugal. O, dahil sa sugal, nagpanggap kang ikaw ay na-hold up, nagdispalko ka ng pera. Naku, ang laking problema yung ginawa nyo. Pwede ka pang makasuhan ng qualified theft ng iyong amo. Ma'am Christina, ito pong suggestion ko. Karapatan niyo po mag-file ng kaso, pero ibalik siguro po yung motor saka cellphone. And then, and then mag-file ka ng qualified theft.
Hmm, wala namang problema yun, sir. Ah.
Or, kung magkano po yung nadispalko niya, ipabenta mo sa kanya yung motor niya o yung cellphone niya, bayaran po yung nadispalko and then sibakin niyo siya.
Yes, tama. Sige po, sir. Ah.
Okay? Kasi kung ganun po ma'am, eh medyo kayo po ang nang api na dito dahil yung ninakaw sa inyo eleven thousand tapos ang hatakin mo daan libo, eh para namang hindi ata patas yun.
Sige po, sir. Ito, sir, wala namang problema yun sa akin, sa totoo lang. Kaya nga, di ba, kinancel ko na yung case sa kanya. So, ang gusto ko lang sana mangyari is, ano ba yung pumunta siya sa akin, makipag-usap siya ng maayos?
Ma'am, kausapin niyo po si owner, si Ma'am Christina, yung inyong amo. I think that's the best thing for you to do. Kasi pwede niyo po kayong kasuhan ng qualified theft.
Opo.
Mabigat-bigat po na kaso yon. Now, kung makipag-usap ka sa kanya, humingi ka ng sorry, magpakumbaba ka, pwede ka niyang patawarin. And then, kung magkano yung na-dispalko mo, eh, di isoli mo lang. Ibenta mo yung cellphone mo. Once na nabenta, magkano ba yung cellphone mo?
Mura lang po yun. Utang ko lang po yun, sir. Hindi pa yun fully paid kay ma'am.
Oh, hindi pa pala fully paid. Yung motor mo, fully paid na.
Opo. Fully paid na po.
Eh, ba't di mo nalang binenta yung motor mo tapos pinascatter mo? Ba't pa pera ng <laughs> amo mong kinalikot mo? Wala ho talaga kayo mapapala sa sugal. Walang yumayaman sa sugal. Pero marami mga nalubog sa utang dahil sa sugal. Maraming mga nagpapakamatay dahil sa sugal. Sige po, so kausapin niyo po si yung amo niyo. Gusto mo, sasamahan namin kayo para mag-usap kayo ng masinsinan at mag-sorry ka na rin sa kanya. Sarge, nag-sorry na ba ito sa'yo?
Po, sir. Wala naman po. Eh, kahit wala po yun, sir, eh, trabaho po natin bilang isang pulis po ito, sir, with protection.
Hindi kasi pwede niya sa file ng kaso, di ba? Yung pagpa-file ng false, yeah, false report o obstruction of justice.
Yes po, obstruction of justice.
Sir, sorry po sir sa ginawa ko pong yun. Nangako naman po ako sir na hindi ko na ulitin yun. Parang kumbaga lumapit po ako dito kay Sir Raffy. Kasi Para matulungan din po ako kasi wala na po akong panghanap buhayan. Wala din po akong ni piso para mag-umpisa ulit.
Ganito, ma'am.
Nakiusap.
Ma'am, ganito. In-advise na kita kagabi kung ano yung gagawin mo. So, usually, ikaw ang may mali dyan, pero, di ba, tignan mo yung ginawa mo. Kakahihiyan yan sa'yo eh.
Opo, alam ko naman po yun, sir. Yun, di ba po sinabi ko naman sa inyo, alam kong kasalanan ko, magpapakulong ako.
Hmm.
Kaso marami lang pong nagano sa akin na wag ko nang gawin yun. Kasi gu- ako, ako lang po gusto kong bayaran talaga kasi alam ko pong kasalanan ko. Kahihiyan po talaga. Kahit yung mga kapatid ko po.
Ma'am, kasi ganito, kung ano man yung napagkasunduan nyo, kaya kayo pa rin na, na properly turn over sa barangay kasi kasunduan nyo yan. Kayo mag-uusap dyan, ma'am. Labas na po ang kapulisan dyan. Ginawa na po namin yung trabaho, nalutas po namin yung kaso na sinasabi mo na in-hold up ka, ay usually hindi naman pala.
Okay, sige.
Ma'am, alam ko naman po ma'am na dignidad ko dito yung mapapahiya ng sobra, ma'am. Eh parang ito na lang po ma'am talaga yung ano na sinasabi ko na ini-embrace ko talaga sarili ko na pagkakamali ko talaga. Malaking kasalanan talaga yung ginawa ko sa inyo.
I mean, Jim, ah, kumbaga hindi naman tayo, di ba, magka, halos, magkaka, ano lang tayo, ka lugar, di ba? So, hindi naman masama na lumapit ka sa akin kung may problema ka. So, yung motor mo, walang problema kung ibibigay ko yan sa'yo. Ang sa akin lang naman, binigyan lang kita ng lesson, then paano ka lumapit sa akin, maghingi ka ng, kumbaga, sorry kung ano man ang nagawa mo, di ba? So, ayan, kumbaga lesson, umabot ka pa dyan kay Sir Raffy na kumbaga yung sarili mo, pinahiya mo pa.
Opo, hindi ko kasi ma'am alam ma'am ang gagawin ko ma'am.
So, naaawa ako sa'yo sa totoo lang. Walang may nag-advise sa'yo ng tama, di ba? So, walang may nag-advise ba sa'yo, kausap ng kapatid mo para lang dumulog ka pa dyan kay Sir Raffy na kumbaga lahat-lahat is nakakaano eh, nakakakita ng sitwasyon mo ngayon.
Tutulungan naman nila ako ma'am kaso sabi ko ginawa ko tong kasalanan ko na to.
Diba? Walang problema. Kung, kina- kung kinausap mo ako, hindi ka na umabot dyan. Kasi syempre, una, galit ako sa ginawa mo.
Mm, Binlock mo na kasi ako ma'am eh, kaya hindi na ako naka-message sa'yo.
Diba, galit ako sa ginawa mo, pati sarili mo sinaktan mo pa. So parang kakaiba na yung tumatakbo sa isip mo ng dahil lang sa sugal. So pati sa office, wala ka ng transaction na ginagawa. Kumbaga, busy ka na sa kakasugal, di ba? Wala na. So yun na lang, walang problema. Ibabalik ko yung motor mo. Ayusin mo yung sarili mo.
Opo ma'am, salamat po.
Ayun.
Sige.
Okay. Sige, usap kayo ng punta ka dun sa ma'am mo. Sorry ka ulit. Tapos, pag pinatawad ka niya, di, salamat. And then yung motor mo siguro, ibenta mo para may pambayad ka. Kasi yung cellphone pala, hindi pa pala bayad. Benta mo yung motor mo para may pambayad ka sa ano, u- utang mo.
Opo, hindi ko po yan sir ibibenta po. Makikiusap lang ako kay ma'am kasi naglalalamove po ako. Pagka wala akong ano, naglalalamove po ako, din, nagde-deliver ako. And yung ano ko sana sa kanya.
Eh, depende. Sige, pag, pag-usapan niyo po ni Ma'am Christina.
Opo.
Nasa kanya po yun.
Opo.
Huwag ka na magsugal.
Opo.
Nakita mo naman, pinahamak ka ng sugal. Di ba? So huwag mo nang dagdagan pa yung sakit mo sa ulo ngayon. Ang gagawin mo, pag-isipan mo na mabuti kung ano yung mga sasabihin mo kay boss mo dati para ikaw ay mapatawad niya. Okay?
Opo.
Mabait boss mo. Ma'am Christina, pupunta dyan sa iyo si Ma'am Gemma.
Sir, yes.
Magkausapin ka, mag-uusap daw kayo. Magsusorry siya and all.
Sige, sir. Okay. Hmm.
Okay?
Ah, sige po. Okay.
Salamat po, Ma'am Christina, ha? Magandang hapon po, Madam.
Sige, Sir Raffy, thank you din po. Okay po.
Thank you. Si Ma'am Christina Serdivilla ay may-ari ng Disney World Travel and Tour. Okay. Mabait na amo. Okay. Sige, ma'am. Salamat po, Ma'am Gemma, ha?
Opo. Thank you din po, sir.
Wala munang tulong sa iyo for now, ha?
Opo. Thank you po.
Pero pag mabait ka na at uh, hindi ka nag-scatter at mayroon kang problema in the future na walang kinalaman sa sugal, tutulungan kita.
Opo. Opo, sir.
Salamat po, ma'am, ha? Ingat po.
Thank you po. Opo.